Kagimat, merong antingeros mga mutya ang kanyang ano dala pero ayaw niya pakita kanyang mukha, mga kagimat. Ito yung gamit niya, oh. Iba't ibang mga ano kuha. Ito kung tingnan mo parang may gabay, mga kagimat. Oh, baba. Tapos may mata. Tapos yung ano niya, sabi niya linta daw na uri. Sabi ng ano antingeros na to. Mahilig siya sa mga mutya, mga kagimat. So, kung linta na naging bato. O kung tingnan mo 1,000 years ago, meron na yung ano. Kung i-search mo sa Google, ang explanation ng science is may petrified sila, mag-transform sila into bato. Nag-exist talaga ang mga sinaunang mga hayop or insekto maging bato. Even ang science nag-acknowledge niyan kahit kahoy na yung bato. So ito yung gamit niya, mga kagimat. Ito naman, mga kagimat, eh, ipo-ipo, mga kagimat. Ibang uri na ipo-ipo. Oh. Ito, nagbibigay ito ng lakas at liksi sa katawan, mga kagimat. Maganda to sa pagbiyahe, pag-travel, mga kagimat. Marami nang nagdala ng mga ganito. Epektibo to sa pagbiyahe at sa yung pangangatawan, may malakas ka. Marami pa sa iba't ibang uri ng ano, mga kagimat, sangkap. Ito din, mga kagimat, is bagang ng hayop. Bigay ito ng lakas sa katawan kaya at hindi ka madaling magkasakit, mga kagimat. Ito, mga kagimat, kahoy din to, mga kagimat, na ano, panipas. Kung pangsangkap lang to, mga kagimat, kasi malaki siya kung ilagay sa iyong katawan, nagkakaroon ka ng ano, kapangyarihan ng tagaliwas sa bala. Pero syempre kailangan pang ritualan. Pangsangkap to, kunan mo siyang konting part, ilagay nyo sa buti. Makikita nyo yung ano, kung gaano siya ka-epektibo. Pati to, mga kagimat, to, panipas, iiwas yung bala, mga kagimat. Pero syempre kailangan talaga ng mga ritual ang mga ganitong bagay para ano, lalakas siya at epekto siya kasi yung iba hindi mag-epekto. Ito naman, mga kagimat, ito yung pangamay tawag dito. Ito, nanawag ito ng mga swerte, halo to sangkap sa pampaswerte, halo din sa mga buti, mga gayuma at iba pang mga ibang mga pangnegosyo, mga kagimat, no? Para siyang kamay ng tao, mga kagimat, ba, ng tumatawag.
Pangsangkap nila ito. Nakuna na nga oh. Nakuna na, nagawa na ng sangkap. Pero malaki siya na uri. Ang isa tong uri ng halaman or vines na nakatapot sa ganito. Pag ganitong part ng sanga din niya, nakaganyan siya. Meron akong vlog niyan mga kagimat, ang pagkuha nito ng pangamay, yung puno niya, nakadikit sila, nakatouch sa puno, ganito. So, ito yung ano niya, yung uri. Ganito yung itsura niya. Tapos, pagtanggalin, may ganito na itsura. Mga kagimat, at marami pang iba't iba. Ito, eh, sapatos ng duwende mga kagimat. Meron to mga gabay, mga kasama kasi namin dito, eh, mga open yung third eye nila. O mga tropa. <laughs> Oh, dito tayo. So marami itong mga dala mga kaagimat. So kung meron kayong nagustuhan, inform nyo lang ako para bigyan ko kayo ng ano, tamang pamamaraan, orasyon, paano maggamit ng mga mutya at iba-iba pang mga sangkap, mga kagimat. Para naman matutunan nyo pag kayo nang mismo nakakuha or meron kayong mutya, pag makakuha na kayo, eh, alam nyo kung paano gamitin, paano buhayin, paano pangalagaan. Kasi hindi pwede mga kagimat na kuha ka lang niya, dalhin mo lang palagi. Ayun na yun. Minsan kasi hindi yan umaandar pag walang ritual na tama. So kailangan natin ng proper na pangangalaga ng mga mutya. At saka meron pa akong pakita sa inyo, ito ay hagstone mga kagimat. Yung bato na may butas, lampasan ang tawag sa usually bandang Luzon, lampasan, bato na may butas. Nakakuha ito usually sa dagat or sa ilog, sa lugar na meron tubig. Kasi binabutas siya ng tubig mga kagimat. Okay? Pwede siyang depensa to sa mga engkanto, mga maligno, at pampaswerte na din. Okay? So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.